Hello mga boss, magandang umaga. Ang umaga ay napaka malungkot kasi madilim, maulan. At yun, kamusta po kayo lahat dyan? At sana ay nasa maayos kayong sitwasyon ngayong lugar na kasi medyo nga maulan. At sa mga motorista natin dyan ay ingat sa pagdadrive dahil madulas ang daan. At yun mga boss, may open lang ako sa inyo at i-share ko lang din. Sa mga nagtitinda ng LPG na walang hawak na brand, like Pryce Gas, mga ganun, ay huwag niyo pong sabihin na ang mga brand na yan ay mapipace out. Dahil ang brand po na yan ay napakalaking company. Ngayon, at yan ay sariling planta at may mga sariling refinery. Eh, kung kayo ay walang hawak na brand ng mga tangke na yan, eh huwag niyo sabihin i-phase, ma-phase out na. Dahil paano na lang itong mga nagtitinda ng LPG na brand, like yung Pryce Gas, kung kayo ay ginagamit yung taktika yan para lang makakuha kayo ng customer, ay parang mali naman po. Kung gusto nyo pong makakuha ng customer, ay makipagnegosyo kayo ng maayos. Yun lang. At yun mga boss, keep safe and God bless. At shoutout nga pala sa mga nag-LPG na ganun lagi ang ginagawang pag-sales talk sa customer para makakuha lang ng atensyon ng isang customer. At sa mga nag-LPG dyan na walang permit at mga yun, mga walang license to operate, eh kumuha na po kayo dahil baka kayo ay mapunta ng Department of Energy. Sumunod na lang tayo sa tamang proseso ng pagbebenta ng LPG. Alright mga boss, thank you and God bless. Peace!